Good evening guys, ng ating parcel dumating na. Die Wolf. Good evening guys. Uh, for those videos guys, uh, happy Monday pala. Happy Monday pala sa ating mga solid team viewers. Uh, kakarating lang natin sa bahay at ito na. Mayroon tayong dumating na parcel na naman. Ayan na. Ayan ang ating parcel. Dumating na. Buksan natin guys.
Wow!
Wow! Ayan na guys. May bago naman tayo ng toast. DeWalt. O, di ba? So nice! Ayun na nga. Dami palang mga pre. May cutter. May tornilyo. Uy, meron pang tester. May long nose. May flat screw. May metro. May talim pa. Marami pa guys. Oh, mga wow. Ngayon, matesting natin ngayon to guys. Ito kasi yung inabangan ko kasi alam naman tayo ngayon, high-tech na tayo sa mga testing natin. Kung gumagana ba talaga siya.
<laughs> Electrical.
Oh no! Wow, ganda guys! Ngayon, pagka mag-service tayo,
Electric.
ngayon nga, lowbat na agad dahil recharge lang yun.
Yung ilaw. Parang baril.
Paano tayo mag-ano?
<laughs> Parang baril.
O, diba? Wow! Sana magtagal to guys dahil kasama na lang din sa buhay ito mag, uh, mag-repair-repair ng mga ano. Tatlong gamit niya. Pwede siyang impact. Yan. Yan, ah, meron siyang kasama na dito. Gandahan nito guys, dalawa battery niya. Ah, shout out, salamat dahil dumating na ating Shopee. Ito, ito din ang kanyang charger. Ayan, malaman yung
Charger ng battery.
Sulit na sulit.
Sulit guys, ang ganda. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bili na kayo ng tools sa kagaya nito. Para mayroon din kayo. Huwag nang aasa sa hiram-hiram. <laughs> Ha? Bigat siya oh. The best. Ito yung pang ano guys. Pangdukutan. Ito yon. Mga special na kailangan nakaganyan. Ganyan siya. Ito yung ano niya, bala niya guys. Ang dami siyang pwede ilagay dyan. Eh, pwede rin to. Tayo. Ayan oh. O, diba? Sana magtagal to guys dahil marami kaming pagsamahan ito. Lalo na magsiservice tayo ng aircon, mayroon tayong panggamit pag mga maramihan. Hindi ka na mamroblema. Diba? Ah, salamat guys, dumating nating Shopee. Ah, sana nagustuhan nyo ang aking unboxing ngayong araw na to. Huwag kalimutan mag-subscribe kayo. Pag hindi kayo, bubutasin ko kayo dito. Oh. Mm, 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 di ba? Okay guys, oh. Oh, oh. Ito lang siya guys. Ito lang naiikot kasi dyan. Ito yung gusto mong nakaganyan. Umiikot kasi to. Oh. Oh, flexible kasi siya. Yan oh. Ito lang umiikot guys. Ito mo. Pero pag mo, iikot yan siya pag ginawa. Pero pag nakaano yan sa tornilyo. Oh, di ba? Kita ko sa inyo. Oh. Oh, umiikot siya guys. Thank you for watching. Follow for more. Subscribe more, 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 more. Subscribe guys. At bye-bye.